Ginagawa niyo?
Si Ashley kasi, di ba nag-load kami sa YouTube?
O, tapos?
Tapos,
Tapos?
nakikita siya dun. Tapos yung boy, tapos parang may face. <laughs> Parang may face dito.
Oy,
Tapos green yung buhok. Pero boy siya. Tapos yung lips niya kulay
tawang-tawa. Ano kaya yun? Hindi ko naman naintindihan.
kulay red. Open mo kasi. <laughs> Yung kamay may drawing na bibig.
Tuwang-tuwa si Ashley.
<laughs>
Oh. Paano yan? Uuwi ka na, Ashley. Uuwi ka na kay papa mo.
Ayoko na, please.
Eh,
Dito lang tayo.
hindi man pwede kasi walang kasama doon si daddy mo.
Hindi, dito lang tayo.
Aray ko, tignan ko mukha.
Oh. Dito lang tayo.
Bakit?
Gusto ko kasi.
Tapos, yung boy, nagbigay ng
Mama, gusto ko dito.
Ay, magpaalam ka kay daddy mo.
big flower doon sa black na
Mama, please. Dito lang ako.
Eh, ma-school ka.
lady.
Hindi, dito lang tayo.
Ay, basta.
Eh, hindi na kayo mag-aaway ni Kuya Shane.
Hindi.
Talaga, promise.
Yes.
Eh, paano na pag-school mo, hindi ka na ma-school? Wala pa na ubo ni ate.
Hindi.
Ay, hindi pwedeng hindi mag-school.
<laughs>
Oh, ayos na, ayos na. Bakit ayaw mo umuwi?
Okay, tuloy natin storytelling natin.
Mama, please.
Okay. Yung damit ko, oh, mapuputol na.
Ulit na.
Mama.
Po, po.
Mama, dito lang tayo ah.
Okay po.
Okay, may story tayo. Tapos, alam mo yung ginagawa, give yung boy ng ganito na circle na flower kay Ashley. <laughs> Just like dun sa friend niya. Tapos, sinampal siya. <laughs> And punch, punch niya yung face.
Oh, good night na kayo.
And punch, punch siya.
Oh, good night na. Ay, mag-sleep na.
No! <laughs> Uy!
Eh.
<laughs>